Isang mainit na tanghali sa inyong lahat, mga kaibigan ko. Bali ngayong araw na to, may nagchat nga pala sa akin. May magpapagawa daw ng motor niya. 100,000 taon na daw yun na stock. Kaya ano pang iniintay? Magpapogi na muna sa camera, tapos sabay aalis na. Mananalamin muna ng konti yan. Tapos maya maya, pupunta na natin yung motor niyang 100 taong na stock. Tara na, punta na natin. So ayun, eto na't papunta na ako sa kanila. Bali pupunta ko at makita ko na yung motor niya. Tara, pasok tayo sa looban nila. Yun, natanaw ko na yung motor. At yun na nga, kitang kita ko yung motor. Talagang makaluma na, kakaiba pang motor to ah. Kaya ano pang hinihintay? Tara, tignan na natin kung okay pa ba siya. Ito bali ngayon, tinignan ko yung fairings, okay pa naman. Tapos yung kick, maganda pa naman, yung karburador, tapos yung makina. Siyempre, kailangan magpa-cute muna ng kaunti. Tapos, ayan na, titignan ko na yan. Aawakan ko dyan sa silinyador kung okay pa bang ibomba. So, yun, okay pa. All goods pa naman. Tapos, sa kick, kailangan nating sipain yan. Kick, kick, kick. Okay pa, all goods pa din. Tapos syempre, pupunta na tayo sa makina. Titignan ko kung okay pa yung makina. Syempre, yuyuko ako dyan. Tapos ayan, yuko sa kabila, tingin dito. Sabay sasabihin ko dyan, okay pa naman.
Wow.
So, ayun, di bali pupunta na tayo ng karburador. Palagay ko, karburador lang to. Kaya linis lang to. Kaya ano pang hinihintay? Kumuha na tayo ng gamit para matanggal na yung karburador. Tapos sabay lilinisin na natin yan. Siyempre, sa pagtanggal ng karburador, kailangan natin ng screwdriver. Kaya ano pang iniintay? Siyempre, tatayo na ako dyan para tanggalin ko na yung karburador. Yan, uulitin ko sa inyo, karburador yan ha. Tuturo ko pa yan. Karburador. O, so yun, tanggalin na natin yung karburador. Tara na, tapos linisin na natin yan. At syempre, pag nililinis yung karburador, gagamit tayo dyan ng planggana. Ayan o, planggana. Tapos, alam mo na yung kasunod ng planggana, di ba? Syempre, yung karburador, papakita ko ulit yan para ilalagay sa planggana. Syempre, kailangan ng screwdriver.
Tapos, siyempre, kulang yan. May kukunin pa tayo dyan. Ang gamit natin pangbukas, siyempre, kailangan natin ng tools. Yan, oh, siyempre, kailangan ng tools para mabuksan yung karburador. Tapos, pag panghugas mo sa karburador, siyempre, kailangan mo ng gasolina. Yan, may gasolina na tayo. Ano pang hinihintay? Hugasan na natin yan. Linis dito, linis doon. Galing! So, yun. Ano pa? Eh, di natapos na natin. Ayos na. Okay na yung karburador. Pinakita ko. Okay na yung karburador, kaso baligtad yung pagpapakita ko. <laughs> Kaya tara na, punta na tayo doon sa motor. Balik na natin yung karburador. At yun na nga, ibabalik na natin yung karburador. Ayan o, kitang-kita na okay na yung karburador. Kaya ano pang hinihintay? Siyempre, magpa-kick ng konti, sabay start na kaagad yan. Kick, kick, patay, parang ayaw umandar. Yari. Anong gagawin ko? Ah, kulang lang pala. Wala pala yung susi. Kaya pala ayaw umandar. Kunin natin. Sabay susi. Ayan, start na ulit yan. I-kick mo na. Kick. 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 Ayan, umandar na. Brum, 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 brum. Okay na, okay, good. So, yun, maraming salamat sa inyo, sa mga nakapanood. Maraming salamat. Bye-bye.